Tatanong ko lang po, bakit po ang mga salita ng Diyos sa Biblia ay matalinghaga?
Matalinghaga ho yun sa hindi pinagkalooban. Pero kung pinagkalooban ka ng pagkaunawa, hindi naman matalinghaga yun eh. Tingnan nyo sa 4:11 ng Marcos.
At sinabi niya sa kanila, sa inyo ay ipinagkaloob ang makaalam ng hiwaga ng kaharian ng Diyos. Datapwat sa kanilang nangasa labas, ang lahat ng mga bagay ay ginagawa sa pamamagitan ng mga talinghaga upang kung magsitingin sila'y makakita at huwag mamalas, at kung makinig sila'y makarinig at huwag makaunawa.
Kita mo? Kanino matalinghaga? Doon sa labas. Sabi ni Kristo sa kanyang mga alagad, sa inyo ipinagkaloob makaalam ng hiwaga ng kaharian ng Diyos. Sa labas, talinghaga. Kaya tama yun sa pasyon eh. Sabi sa pasyon, sapagkat pastor kang tunay, ikaw ng kabilugan, ang obehang sino pa man, kung pumasok sa bakuran, hindi na masasakupan. Ano? May bakuran eh. Pag nandun ka, walang talinghaga ron. Kaya lang talinghaga, mahirap intindihin pag wala ka sa bakuran. Pero pag naunawaan mo, wala namang mahirap eh kung naunawaan mo.